Parang malungkot ka. <laughs> Ha? Anong masakit?
Yung buto ko sir dito, oh, parang nakakapa ko, hindi siya pantay.
Yung buto mo. Sige, oh. Diretso ka lang. Ay, upo ka lang na maayos. Upo ka lang. Ganyan mo lang yan. Yan. Parang nakakapa mo hindi pantay. Pero yung ganito, alam nyo paano yan makikitang hindi pantay?
Opo, sir.
Kasi sa normal na tingin lang sa mata, hindi makikita yan. Pag in-x-ray yan, doon makikita yan kung meron kayong dextroscoliosis, levoscoliosis, scoliosis. Pero sa kapa-kapa, very limited lang yung ano eh. Very limited. Maliban na lang kung malaki na yung ano. Kung ilan. Pero sa'yo, nakakapa ko.
Dito siya banda sa may gitna po.
Nagpa-x-ray kami sana kaso lang hiningian ng referral ng ano.
Wala naman eh. Ganun talaga eh. Pero syempre, ano ba yung sinasabing referral? Magpapacheck up lang kayo sa kanya. Baka hindi nyo lang naiintindihan yung referral eh.
Hindi, kailangan pa daw.
Magpapacheck up kayo sa doktor. Syempre, pag chineck up kayo ni doc, sasabihin mo, "Dok, masakit talaga yung dito ko eh. Tapos parang feeling ko ano." Yun na yun. O sige, magpa-x-ray ka. Pero syempre, kailangan nyo muna ng ano. Check up, may bayad yun.
Yun nga eh. <laughs>
Eh, ganun po talaga. Pero kung may ka-close kayo sa ano, hindi lahat, kahit walang x-ray, makakapagpa-x-ray tayo. Yun ang totoo. Kung may ka-close kayong radiologist, kapitbahay ng mga nurse, o ano, doktor, madali lang ang proseso. Basta may backer, yun ang totoo. Ngayon, ito sumasakit sa'yo.
Opo. Tas dito siya banda.
Tsaka dito.
Basta lahat po siya ng bandang gitna ng
Lahat na yan. Madali lang naman yan. Kailan mo naramdaman yan?
ano, itong lately lang sir, pagkapanganak ko dito. Pag malamig siya, sumasakit eh.
Kailan? Isang taon na ata ito eh. Dalawa.
2 years na po.
Oo.
Mga 1 year, pagka 1 year niya po. Basta,
Pero naramdaman mo yan nung nanganak ka? O ano? After?
pagka ano po kasi sir, tinurukan ako dito eh.
Yung epidural?
Opo. Bukod doon, dito sa painless, tinurukan din ako. Sa panganay ko, sa kapanganay niya.
CS kasi siya nung panganay.
Yun na yun. May epekto, may side effect sa spine. Pero yan, kaya natin yan. Kaya natin yan.
10 years na rin naman yung ano, yung CS niya.
Kaya natin yan, ay. Believe me, kaya natin yan.
Oh.
Konting pektus kamatis lang yan, ma'am.
Mag-behave ka, sabi mo. Mag-behave ka. Dali lang. Huwag ka makulit. Kulit-kulit mo eh.
Relax lang. Kung lalabanan na. Okay. One more. Tayo ka.
Relax lang yan, mami.
Okay, relax lang. Okay, upo ko ulit.
Hmm? Minamassage si mami. Kaya baby ka, babe. Huwag ka malikot. Pagalitan ka na eh.
Higang patagilid. Higang patagilid. Yan.
Sa may mga ganitong kaso, nakuha niyan par? Yung may mga ganitong kaso, actually madali lang to, huwag nyo nang patagalin. Pero pag bagong panganak kayo, ito kasi 10 years na eh, tsaka 2 years. Dalawang turok sa ano. Yung mga tinuturukan sa spine, may side effect talaga yan. Pag nilalamig kayo, pag malamig panahon, ah, grabe ang kirot, parang may tumutusok sa ano nyo. Madali lang to, ilapit nyo lang sa mga bone setting, bone setter. Ilapit nyo lang yan dyan, madali lang to. Huwag nyo lang patagalin. Kunyari, nanganak kayo. 6 months pataas, pwede na kayo magpakarate. 6 months pataas. Kailangan marunong lang yung lalapitan nyo. Pero yan, pag napabayaan nyo, para kayong minsan hirap huminga, pigil yung... Tapos ang kirot nandito, parang palaging may pasan-pasan kayong bata na wala naman.
Bawal doon, bawal doon.
Ganyan. Yan ang mga pakiramdam yan. Relax lang.
Bawal doon, bawal.
Pero yan, pag na-bone set, sa unang pagkakataon, pagkatapos, parang mayroon pang konti, pero 4 to 5 days, obserbahan nyo, tapa.
Huwag na, huwag malikot.
Baklas yan.
Lock lang, mami, lock lang. Lock lang.
Pero pag bagong CS kayo, obserbahan nyo muna, kapain nyo muna yung CS, ha.
Oo.
Relax lang.
Ay, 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 ay. Ano mo, lock mo to, oh. Oh, lock. Oh, ano? Ano?
Relax lang.
Ayun yung buto mo dito, oh. Dito, ayan, oh. Ayan.
Yan yung sinasabi ko sa'yo. Kaya masakit yung likod mo. Naramdaman mo yun?
Opo.
Prop, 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 prop. O, diyan ka lang.
Ito yung likod eh.
Kaya ang bigat ng likod nyo, ma'am. Kaya pag dumarating yung panahon, nalamigan yan, sabay naligo kayo, wala, ang bigat ng buong likod nyo.
Ay, sa likod yan. Ay, napali yung
Yan lang kayo.
Ito na, ito.
Ikaw, Otoy, okay ka lang? Ha? Toy, kaya ka, ma'am. Mga regalo ng mga galing abroad. Katulad niya, no? Niregaluhan na naman ako ng alak, oh.
Sabay niyo pa yung tuhod niyo, ma'am.
Saan sila galing, Roy? Canada ba sila? Saan sila?
Kalimutan.
Relax lang, ha. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
Obserbahan mo yung likod mo ngayon. Napakagaan na. Kumbaga, sumingaw na yung ano.
Kapag pagod na po sir, ano eh, sumasakit siya.
Yes. Alam mo yung parang may pasan-pasang tao.
Opo.
Ganun ang pakiramdam. Kasi stress na stress yung ano mo eh, yung mga spinal nerve. Kaya ang nararamdaman mo, pag kunyari nakapagtrabaho ka, napawisan yung likod mo. Pa, hilutin mo ang bigat ng likod ko.
Kaya nga lang namin, pag na, pagod na, bigyan ko na.
Pero yan, pagka ano, hindi kasi kaya ng ordinary yung ano yan. Kailangan talaga yan.
Di ano to?
Para matanggal yung discompression.
Daddy, ano to?
Sabi ko nga madali lang yan.
Ano yan?
Pero kailangan marunong yung mag-a-adjust, marunong yung mag-a-assess kung anong ginawa sa inyo, kung anong nangyari sa inyo, or anong nagawa nyo, or nadapa ba kayo, ano.
Ano yan? Hindi, ito oh. Yung red na to. Yung red.
Okay, upo kayo. Tapos, ngayon, uubra na ngayon yung massage dyan kasi naalay na. Pasundan mo lang to, sir. Mga 2 to 3 days, sundan mo lang to ng massage, ha. Haplusan mo lang to ng pau si ma'am. Padapain mo lang sa pagitan ng unan. Kung wala kayong, siyempre ito may butas yan, eh, oh.
Oo.
Hindi kasi pwedeng nakaganon eh.
Dapat pantay.
Pagitan ng unan, oh. Diyan yung mukha niya. Kailangan straight. Sundan mo lang to, paluapan mo lang to, 3 days. Para dire-diretso na. Ganito lang ha. Hindi kailangan, sabihin mo lang, hindi ganyan ha. Ganyan lang ma'am. Nakahaplos kayo pero never kayo aaray. Medium type lang ang tawag dyan. Mamaya isi-sample ko sa'yo kung paano. Kasi ito, ngayon pala nakasingaw. Pero ay, papalo, hindi na kayo babalik. Wala nang ano to. Yung iba tinitherapy pa to pero sa akin hindi na. Ituro ko na rin sa inyo para wala nang gastos.
Mama. Mami.
Oh, inhale, exhale. Okay naman?
Opo.
O yan. Okay, inhale, exhale. Okay naman? Wala sumasabit?
Opo. Wala.
Oh, check. Tayo ka. Ay, check mo yung bala, ano mo, likod mo. Ano, ayos? Sir, ganito oh. Ganito lang haplos dyan oh. Ganyan lang oh. Ha? Hindi niya kailangan masaktan ha. Ganyan lang ha. Tapos, kahit nga ganyan-ganyan lang ha. Okay? Thank you.